Ang topic natin ngayon ay tungkol sa pinakabago at pinaka-powerful na barko ng Philippine Navy, ang B R P Miguel Malvar. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ang B R P Miguel Malvar ay ang lead ship ng Miguel Malvar Class Guided Missile Frigates. Ito ay na-acquired sa ilalim ng Horizon two of the Revised of the Armed Forces of the Philippines Modernization Program at ito ay gawa ng South Korea Hyundai Heavy Industry na nakabase sa three one hundred design. Dalawang barko ang pinagawa ng Pilipinas sa South Korea Hyundai Heavy Industry. Ang una ay ang B R P Malvar at ang pangalawa ay ang B R P Diego Silang. Unang natapos at na-deliver ang B R P Malvar. Ito ay dumating sa Pilipinas noon lang buwan ng April sa taong ito. At ang B R P Diego Silang naman ay inaasahang mai-deliver sa susunod na mga buwan sa taong ito. Dati ito ay nakabase sa S D C three one hundred Corvette hanggang ito ay reneclassified bilang frigate at nireclassified uli at naging F F G o Guided Missile Frigates. At noong December twenty-one, two thousand twenty-one ay napipirmahan ang kontrata para sa dalawang frigates na ito. Pinirmahan ang kontrata sa pagitan ng Department of National Defense at ang South Korean Hyundai Heavy Industry sa budget na abot sa twenty-eight billion peso. Ibig sabihin nito, apat na lahat ang mga bagong frigates ng Pilipinas. Ang Malvar Class Frigates na may dalawang barko at ang Jose Rizal Class Frigates na may dalawa rin na barko. Ang Miguel Malvar Class na mga barko ay pangalawa na itong pinapangalan ng barko ng Philippine Navy. Ang una ay ang Miguel Malvar Corvette na kung saan mayroong eleven na barko. Lahat ng mga barko na ito ay gawa pa noong World War Two. Ang ilan nito ay kamakailan lang na dekomisyon, gaya halimbawa ng B R P Magat Salamat at ang B R P Pangasinan na noon lang nakaraang two thousand twenty-one na dekomisyon. At ang B R P Pangasinan naman ay siyang ginagamit na target practice para palubugin o pasabugin sa ginawang Balikatan two thousand twenty-three. At pati na ang idol ko na si B R P Cebu alias B R P Pambot ay na-decommission din noong two thousand nineteen. Ang B R P Cebu ay tinira na ng maraming kanyon, bomba at torpedoes ng mga German noong World War Two pero hindi ito napalubog. Ganon katindi ang B R P Cebu. Lumubog lang ito nung natamaan ng signal number one na bagyo. Gaya ng sinabi ko, ang B R P Miguel Malvar ay moderno at powerful na frigates. Mas powerful pa ito kaysa Jose Rizal class frigates dahil pinahusay nito ang kanyang radar at mga sensor or ang or Combat Management System.
Kasama na ang mga weapons. Ang Malvar class frigates ay mas malaki ito kaysa Jose Rizal class frigates dahil ang Malvar class ay may haba na one hundred eighteen point four meters kumpara sa Jose Rizal class frigates na may haba lamang na one hundred seven meters. Isa sa mga importanteng improvement ng Malvar class kumpara sa Jose Rizal class frigates ay ang kanyang Combat Management System. Ang gamit kasi ng Malvar class ay ang A S A three D Air Surface Radar System, habang ang ginamit naman kasi na C M S o Combat Management System ng Jose Rizal class frigates ay gawa ng Hanwha. At ito namang weapons ng Miguel Malvar ay mayroon din itong seventy-six millimeter na Super Rapid Naval Gun at two point three zero millimeter na secondary gun, at mayroon pa itong isang Aselsan Gokdeniz one hundred thirty-five Close-in Weapon System. Itong Aselsan Close-in Weapon System ay napaka-powerful nito at gawa ito sa Turkey. At mayroon pa itong apat na K J twelve point seven millimeter fifty caliber machine gun. At ang mga missiles naman na ginamit ng B R P Malvar ay mayroon itong walo na C-Star S S M seventeen K anti-ship cruise missiles. Ang S M M seventy K C-Star ay isa itong gawa ng South Korea, isa itong surface-to-surface anti-ship cruise missiles. At mayroon din ang Malvar na sixteen na Cell Vertical Launch System o B L S para sa sixteen na M B D A or MICA ship-to-ship missiles. Ito ang MICA missiles ay gawa ito ng France. Ibig sabihin powerful ang B R P Malvar dahil sa dami ng kanyang missiles. Isipin mo ang sixteen B L S o Vertical Launch System ng B R P Malvar ay may laman lahat ito. At ang laman nito ay ang sixteen units na M B D A B L C MICA ship-to-air missiles. Kasi kung maalala nyo, ang Jose Rizal class frigates ay may walo lang na vertical launch system. Walo lang, tapos ang walo ay wala pang laman na missiles. Buti pa kwitis na lang ilalagay doon. At ang Malvar class ay mayroon pang dalawang C triple tube three hundred twenty-four millimeter torpedo launch system para sa kanyang seven four five Blue Shark torpedoes. Ngayon ang tanong, kung magkaroon man ng giyera halimbawa laban sa China, paano maiwasan ng Miguel Malvar ang mga anti-ship missiles? Kasi siguradong titirahin ito ng mga raming mga anti-ship missiles galing sa kalaban o galing sa China.
Ang mga cruise anti-ship missiles ay napakahirap ma-intercept dahil sa sobrang tuli ng speed nito at sea skimming pa. Ibig sabihin, napakababa ang lipad nito para itong kalapati na mababa ang lipad. Aba, parang kanta ni Freddie Aguilar eh. Lalo na ngayon na madali na malocate ang mga barko dahil sa modernong mga radar at satellite. At madali rin namang makita ang mga missiles ng kalaban, lalo na sa mga modernong mga warship gaya ng B R P Malvar. Kung halimbawa parating na ang mga missiles, kaso lang segundo lang ang kailangang response o reaction ng mga crew para ma-intercept ang parating ng mga missiles. Siguro naman ay kanila itong pinag-aralan o pinapractice sa mga naganap ng mga naval exercise. Ang wala lang sa Miguel Malvar o sa iba pang frigates ay ang twelve feet na octagonal o tinatawag na spy radar gaya ng ginamit ng mga barko ng U S Navy. Itong octagon na ito ay may four thousand one hundred individual elements, kaya tinatawag din itong spy radar. Mayroon itong range na abot sa three hundred twenty-four kilometers. Sobrang lawak at layo ang range nito. Kaya kitang-kita nito kung anumang missiles ang parating. Kahit nga lamok makikita eh. Kung halimbawa madetect man ang B R P Malvar na may missiles na naparating, ang aksyon na gawin ng mga crew ay segundo lang ang pag-react nito. Ang unang gagamitin siyempre ay ang mga, ay ang mga vertical launch system na M B D A MICA, dahil ang MICA ay isa ring anti-air multi-target missiles na may vertical range na abot sa nine kilometers o thirty thousand feet. Habang malayo pa ang missiles ng kalaban ay salubungin na ito ng M B D A MICA. Kung sakali man hindi matamaan ang mga missiles ng kalaban at palapit na palapit na ang mga missiles, pwede rin gagamitin ang close-in weapon system. Kung sakali mang aatakihin ang Miguel Malvar frigates, gamit din ang sixteen na mga anti-ship missiles galing sa China o, o anumang kalaban. Di baling maubos ang vertical launch MICA ship-to-air missiles kaysa sasabog ang twenty billion piso na barko. Ang problema kasi ng V L S o Vertical Launch System, bukod sa mahal ang mga missiles nito, hindi itong pwedeng mag-reload sa dagat. Kung malapit na talaga ang threat o mga missiles ng kalaban, ang close-in weapon system na Aselsan ang gagamitin. Pag hindi pa rin matamaan, ay talo na tayong lahat sa dagat. Kahit pa may Sea-Star S S M seventeen K missiles ang Miguel Malvar, ay gagamitin lang ito pang-atake sa kalaban ng mga barko dahil isa itong anti-ship missiles. Hanggang sa susunod, maraming salamat.